Cut tayo na ito guys. Gagawin natin ng gogoling. Kakat ko lang siya ng ganyan guys. Kasi hindi ko siya kunin lahat. Dito tayo magsimula kasi hindi ako marunong dyan. Cut natin. Sila. Ay, parang hindi ko sa mahirap yung wala kang hahawakan. Di upuan ko na lang yung ano. Ganyan. Mabilis pala pag inupuan, no? Kasi na-stretch siya. Ay. Ganyan guys, ito itabi natin kasi kunin natin na lang design. Tapos ito naman guys. Dito naman kasi ito yung kukunin natin. Hindi ko na lang explain sa inyo guys. Basta panoorin niyo na lang kung ano yung ginagawa ko. Kailangan pareho ang pantay. Kailangan pareho ang pantay. Huwag natin palaki masyado kasi malaki siya to. Pag malaki ang ano natin, malaki siya. Tingnan natin. Ngayon, pwede na natin upuan yan. Bismillah. Wala tayong <laughs> kamay next.
Iupuan lang natin dito kasi natin. Ah. Okay. Ito na yung gusto natin, guys. Pantay bang laki niya? I feel ko na ano eh. Malaki yung konti yung dito sa kabila. Ay, ito, sakto. Sakto lang ang kalaki niya. Sakto ang laki ito lang. Gagawin ko itong ano, pillow na yung mahaba, gogoling. Ito. Alam niyo, gown ng amo ko to. Lang. Mahaba, no? Tapos, baliktarin ko yan. Ito natin yan. Baliktarin natin. Tapos, dito tayo mag Maganda, maganda pag makina, guys. Maganda pag makina, guys. Alam niyo ba, maganda talaga pag makina. Inshallah, bibili ako ng makina pag uwi ko. Copy lang. Tapos, ya, ano ko yan. Hindi natin ang patagalin. Gawin na lang natin. Ito, hindi to. Saan ito? Hanggang dito na lang, guys, kasi baka hindi kaya ng